Ano ang mangyayari kapag pinaghalo mo ang holiday magic, glitz, at ang hindi maikakailang chemistry nina Francine Diaz at Seth Fedelin? Makakakuha ka ng Star Magical Christmas na tatandaan. Manatiling nakatutok habang sumisid tayo sa mga pinakamagagandang sandali ng gabi at baka matuklasan pa ang tungkol sa real score ng duo na ito. Si Francine Diaz at Seth Fedelin ay ganap na showstopper sa Star Magical Christmas event. Nakadamit para mapabilib at nagpapalabas ng star power, dinala ng dalawa ang kanilang A-game sa taunang tradisyon. Masaya po. Masaya kasi it's the time of the year na magkikita-kita kaming lahat. Oo, si Francine ay malinaw na tungkol sa holiday vibes at nakikipag-usap sa kanyang Star Magic family. Isa to sa pinaka-inaabangan namin taon-taon. Ngayon, may dagdag din mga bago, so mas exciting. Mukhang ang Star Magic Rookies ay nagdaragdag ng dagdag na kislap sa kasiyahan. Pero let's talk about the real bulls. Naghahanda sina Francine at Seth para sa My Future You, ang inaabangan nilang pagpasok sa dalawang libo at dalawampu't apat Metro Manila Film Festival. At ramdam nila lahat ang mga emosyon. Sobrang kabado kami but super excited. Francine, nararamdaman ka namin. Hindi biro ang M M F, pero kung sino man ang makakapag-pull off, kayong dalawa iyon. Unang-una, first film ko sa lahat ng sinehan. Big screen debut ni Seth. Maaari ba nating bigyan ng palakpakan ang taong ito? I think yung regalo is yung kwento. Oo, ano kayang regalo na ito? Pinapanatili tayo ni Francine na walang spoiler. Ngayon, talakayin natin ang elepante, o dapat kong sabihin, ang sandali ng paghawak ng kamay sa silid. Higit pa ba sa co-star sina Francine at Seth? Smooth save, Francine. Sinisisi ang lamig ng Pasko, tayo ba? Nagsisimula pa lang yung laro. Okay, Seth, anong laro ang nilalaro natin at may rules ba? Humihingi ng fans. At bago kayo magsimulang magpadala ng mga ito ng napakahirap, nag-cleared na sila, besties lang daw sila. Best friend ko si Seth. Best friend ko si Francine. Besties, ha? Bueno, alam mo kung ano ang sinasabi nila, pinakamahusay na pagkakaibigan ang gumagawa ng pinakamalakas na mga koponan, on-screen at off. Kung nag-iilaw man sila sa puting carpet o gumagawa ng mga waves sa malaking screen, sina Francine at Seth ay isang duo na hindi natin maiiwasang mag-ugat. Huwag palampasin ang kanilang paparating na pelikulang My Future You sa M M F dalawang libo at dalawampu't four, ito ay tiyak na magiging hit. Hanggang sa susunod, panatilihing buhay ang diwa ng Kapaskuhan at manatiling nakatutok para sa higit pang mga update na puno ng bituin. Maligayang Pasko sa inyong lahat.